Ngayong tag-ulan, dapat laging may dalang payong. Bagamat malaking hamon para sa karamihan ng ganitong lagay ng panahon, biyaya naman ito kung ituring ng singkwenta y siyete anyos na si Tatay Aziz. Sa loob kasi ng isang dekada, pag-aayos na ng payong ang kanyang naging kabuhayan.
Mga five, five months, mga ako lang. Dati ako galing ako sa Marawi. Nung tapos ng kwan doon, na pumunta ako dito sa Baguio. Kaya nga, hanap buhay ako dito. Kasi kami na lang, uh, mga Maranao, pwede kami na lang mag uh, hanap buhay.
Na
Oh, marami akong anak, estudyante.
Pinapaaral niyo po.
O, pinapag-aral ko.
Dito po kayo kumukuha ng
Uh, dito lang kami kumukuha sa mga repair payong.
Sa gilid ng kalsada madalas silang makita, lalo na sa mga taong madalas masiraan ng payong. Kada sirang payong, dala nito ang pag-asa na may makakain at pangtustos nila sa kanilang pamilya.
Ay, siyempre, hanap buhay, panggastos, pang uh, upa ng bahay, minsan ang kwan. Alam mo, mga upa ng bahay naman, malaki. Ah, minsan hindi kaya, pagkain na lang ito.
Ganito rin ang hanap buhay ng trenta y kwatro anyos na si Tatay Aminola.
Okay naman yung kita, okay rin, okay rin yung gawa. Hindi nagrereklamo yung customer, ma'am. Medyo, wag lang yung malakas yung bagyo kasi kung malakas yung bagyo, walang lumalabas gano'n eh.
Pag tag-ulan.
Pag tagulan lang, yun okay na. May kita din.
Kasi normally, ang pagbibili ka ng bago, yung mahal siya, yung magandang klase. Ngayon, may mga sira kasi na konting repair lang nila sa murang halaga, eh menos na. Kaysa bibili ka uli ng limang daan, katulad nung dala kong payong ng anak ko, mo, nasa five hundred plus dahil magandang klase.
Maliban sa sirang payong, problema rin madalas ang mga di natutuyong labahan. Kaya naman abala ngayon ang mga laundry shops sa pagtanggap ng mga labahan.
Maraming magpapalaundry. Pero 'pag sa tag-araw, kunti lang, yung mga dati lang. Pero 'pag sa tag-ulan, talagang doble-doble.
Sa kabila ng maulang panahon, alok nila sa publiko ang sapat na kakayahan at kaalaman makaraos lang sa iba't ibang hamong hatid ng tag-ulan. Irene Pagarigan, R N G News.